Ulitin natin. Ang problema nito, walang display dito, walang ilaw. Pag inon mo, yan. Wala ka makikitang ilaw dyan. Tapos, umaandar yung fan at saka yung relay. Ngayon, patayin muna natin. Saan tayo magpo-focus niyan? So, magpo-focus tayo niyan. Nakikita nyo yung fuse na to. Meron siya ditong anim na pirasong fuse. So, yung fuse na dalawa, ito, ito na dalawa na nakahiwalay. Para yan dito sa main amplifier section. Tapos ito namang fuse na to, one, two, three, four, ay para yan dito sa mga regulator o susupply ng preamp dyan o kung ano pang features. Dito tayo magche-check. So itong dalawang to, sigurado tayong ayos kasi gumana na yung relay. Ang gagawin natin dyan ay nakapatay muna, check upin natin kung buo yung fuse. Pag may nakita tayong open dyan, galan, linisan nga natin. Nalik, ah, sinipon ako sa likabok. Ayan. Okay. So, ilagay natin yung tester natin. Ah, dito. Dito tayo. Tapos ito yung tester natin. Ah, para makita. Taas natin. Ayan. So, dito na lang yung pinaka-fuse. Ang pinaka-tester yan. Buzzer. <clears throat> Isa-isayin natin to. Okay. Ayos. Okay. So, good yung mga fuse. Saan tayo susunod mag-check up niyan? Hanap tayo ng supply na negative at saka positive twelve volts. Yun ang titingnan natin. Susundan natin yan kung saan papunta. So, tingnan natin dito. Meron ba dito ano? Ayan. Kung mapapansin nyo itong ano. Lagay natin. I-switch natin yung tester natin sa volts. Naka-reach yan sa volts. Ayan. So, sukatin natin tong pin na to. May, naka, may nakalagay dito na ground, twelve at saka negative. So, power on natin ulit. Saka ilalagay natin to sa ground or negative. Sukatin natin dito. Oh, merong eleven. Meron siyang eleven.
Negative eleven. So may supply siya. Ngayon, bakit wala siyang power? Yung ilaw dito wala. Ilaw dito wala. Yung para sa motor wala. Yung motorized wala. Zero. Susundan natin ngayon yan kung saan papunta. So possible nito na ang pinaka problema niya andito na. Or isa-isahin natin yan yung mga ano. So hanapin ko muna tapos mamaya i-share ko sa inyo para hindi humaba yung oras natin. Okay mga sir, mga boss, uh, tawag dito. Na-troubleshoot ko na. Okay naman pala yung supply. Ang problema niya na ano ko na na nanaro ko na, kumbaga na napaliit ko na kung saan banda ang trouble. So may supply siya na eleven, negative eleven, tapos yung five volts. Then yung mga ilaw dito, yan yung ilaw dito, ilaw niyan, yan pati yung ilaw, pati yung control dito sa motorized na volume galing sa I C na to. So ito yung pinaka-system niya, tapos ito naman yung E E PROM or memory niya. Tapos ito yung crystal oscillator. So tatlo yan. Itong memory o itong system ay tawag dito, walang number, walang nakalagay. Itong E E PROM naman niya, may number yan, pero yung laman niyan iba. Uh, hindi ka pwedeng bum-, pag bumili ka niyan sa ano, bahay lang, kumbaga yung laman wala. So hindi natin sure kung sira yan, wala naman akong pantisting. Ang pinakamalapit lang na pwede ko ditong palitan ay itong crystal oscillator niya na four megahertz yung ano niya, frequency niya. So nangyayari din naman yan sa mga Bluetooth uh, speaker na kakagawa ko ng ganyan. Pero hindi tayo sure kung yan ang sira. So possible na sira nito ay tatlo, yan, sa dalawa, tatlo. So andyan lang yan sa tatlong yan. Either sa isa sa dyan, maaaring isa dyan sa sira. So paano natin malalaman kung sira yan? So chinik ko muna. Yung supply niya nito ay five volts. Then uh, tiningnan ko naman yung data sheet. Uh, nakita ko naman yung supply niya. Pumapasok naman. Ganon din, ang supply nito five volts din. Meron naman. So possible na lang dyan ay actual na palitan. So pinakamalapit or pinakaunang papalitan natin dyan ay itong crystal oscillator. Kaya lang wala ako, naghanap ako. Wala ako. Siguro bibili tayo ng bago. Medyo madidelay ito pero kausapin ko din muna yung may-ari. Okay, dumating na nga kanina yung order natin. At ito yung ikakabit natin sa seven five seven. So ibababa ko na yung amplifier para may testing. Ngayon pag hindi pa rin umubra, uh, tuloy ko na yung ano, plan B. Mga boss, nagpalit na ako. Tinisting ko. Excited pa naman ako. Wala pa rin, oh. Wala pa rin. Siguro may sira niyan, memory or I C. Wala naman ako niyan. Pero magagawa pa naman yan balang araw pag may nakuha tayong ano. Kausapin ko muna yung may-ari.
So nagpalit na tayo dito ng ano, naka-power on na yan, oh, umaandar na yung pan. Ayan. Wala talaga. Okay. So ito bago na, yun yung luma, oh. Balik na lang natin. Ayun, hindi pa naman pwedeng ano, kumbaga wala, matatabi lang to. Yan. Hindi ka naman pwedeng bumili ng isahan lang yan. Ayan. Wala talaga. Pero try ko isa pa. <laughs> Pag wala talaga, di ano, kausapin ko yung may-ari. Di tayo, binaypass na lang natin, tumunog na. Ayan. Yan. So lipat natin dito. May problema pa kasi. Yung kabilang channel mahina. Tapos itong mic naman,
Hello. Hello.
gumagana naman, kaya lang naka-off na yung echo niyan. So may problema sa echo siguro o potentiometer. Possible na ano, magpapalit tayo ng mga potentiometer nito. Pero check ko muna kung tama yung ano, kung tama yung ano. So ito pala nangyari diyan sa bypass natin, ayan. So kumuha tayo ng audio diyan, ayan oh. Audio para dito. Binypass na natin tong input selector, ayan. Tapos yung I C para dito sa control, yan. Yan, tinanggal na natin yung ano, binypass din natin. So from dito papunta dito, yan. Diretso na dito sa ano. Ibig sabihin, yung input dito sa main volume galing dito. Na wala na yung control dito na iba. Ayan, ayos na mga boss. Kung mapapansin nyo, may ilaw na rin, no. So ginawa na lang natin ng paraan para magkailaw yung ano, pero hindi na talaga nagpa-function yung dito. So bali naman doon sa mahina ang tunog ng kabilang channel, potentiometer lang din, kinalas talaga natin to, nilinis na lang natin. Ito yung mga pinagpalitan natin. So yung dalawang ten K para sa bass and treble, yan, nagpalit tayo. Tapos yung one hundred K naman na dalawa para doon sa ano, dito sa assist ng mic at saka volume. Tsaka yung isa din para dito sa ah, uh, yan, para sa echo. Kasi pag nakababa na yung ano, adjustan ng echo, uh, hindi pa rin nakokontrol. Kaya nagpalit na tayo. Yun lang, ang susunod na gagawin dito ay papapalitan ng may-ari itong speaker terminal. Gagawin daw speak on. So maghanap muna ako ng speak on para ano, yun lang ang gagawin dyan. Mga boss, pinali ng ano natin, ginawa nating uh, seven five seven. Wala nang display, pero nagawa natin ng paraan, gumagana na yan.
Yan. Tapos yung ano natin, nilagay natin na speak on, ayan ha, kabilaan, ayan. So mahaba yung screw na available natin. Then last, yung Bluetooth. Then naglagay tayo dito ng uh, yan, pag naka-press on siya, Bluetooth, pag nakaangat ay yung audio dito sa dulo. So ayos na yan, pati yung ano, ayan, nakakonect niya sa Bluetooth. Hindi ko lang matesting ng sabay kasi yung ano, nakakonect yan dito sa cellphone na ginagamit ko pang vlog. So ayos na siya mga boss. Ayan, oh. Okay. Lagay natin dito. <laughs> Ay, hindi matanggal. Yan, dito naman sa kabila. Yan. Okay na. So paano yan mga boss? Hanggang dito na yung ano, hanggang dito na lang yung ano natin, vlog natin. Kita-kita tayo sa susunod. Uh, shout out po sa lahat at God bless po.